Okay, so mga boss, so ito na yung ating gagawin na power supply, no, dun sa ating uh, C K three thousand two or kaya three hundred two. So sabi nila three hundred two daw yun kasi three hundred watts times two. So kung ano man yung tawag na dun mga boss, uh, yun na yun, no. So three C K three thousand two, three hundred two. So pwede, pwede po yun. So ngayon mga boss, yung uh, post natin na naunang video is mayroong mga nag-comment doon na masisira daw yung amplifier natin kasi nga thirty-four zero thirty-four daw plus thirty-four volts plus thirty-four is sixty-eight. So masisira na daw yung ating C K three thousand two. So yung sinasabi ko doon mga boss, full wave yung gagamitin ko, hindi full wave bridge, no. Pag full wave bridge mga boss, pwede nyong gamitin tong dalawang thirty-four zero, uh, thirty-four thirty-four, tapos nag full wave bridge kayo. So malamang yung output nito is lagpas talaga, no? Lagpas talaga sa sixty-eight. Yan. Pero yung gagamitin natin is full wave, hindi full wave bridge, no? So nagtatalo pa tayo doon sa comment section, no? So ito mga boss, ipapakita ko sa inyo. Full wave bridge mga boss, center tap. So dalawang diode, tag-isa dito, tapos idudugtong natin sila. Tapos ito yung magiging ground natin. So hindi po siya lalagpas sa sixty-eight. So malamang nasa forty-eight lang. <clears throat> Bakit forty-eight? So ito times ito mga boss, no? thirty-four times nyo sa uh, R M S na ano na one point four one four yung voltage peak ng A C natin. So pag tinimes nyo yun mga boss, thirty-four zero thirty-four, no? So kuha lang kayo ng isa. So calculate natin ha, thirty-four. So thirty-four times natin sa R M S na one point four one four, which is the R M S uh, uh, voltage peak, no? So yan yung magiging expected na D C output natin. So hindi masisira yung ating C K three thousand two kasi fifty volts yun. So ito lang yung magiging voltage natin. Hindi naman tayo gagamit ng bridge type eh. Hindi tayo gagamit ng bridge rectifier, no, na full wave bridge. So yan lang mga boss, oh. Pakita ko sa inyo. So wala tayong P C B. So ito na lang, mag-D I Y na lang tayo. So gamit tayo ng copper para madugtong natin itong mga kapasitor. So meron akong diagram dito mga boss. Sundan nyo na lang to. So ito siya, oh. Yan. So huwag kayong malito mga boss ha. Kasi yan, naka, naka full wave yan. Full, ito yung full wave. Pag isang diode, half wave siya. Yan. So pag apat, full wave bridge yon mga boss, no. So yan, E C to twenty. So yan yung output, thirty-four, zero, thirty-four. So yung zero, yan yung magiging ground natin. So i-connect natin siya sa directly sa negative ng kapasitor. Yan, yun yung magiging ground natin. Tapos yung dalawang diode, thirty-four yung isa, thirty-four din isa. So idugtong nyo, tapos kukonect nyo lahat sa positive ng kapasitor. So connected lang po yan mga boss. Yan, screenshot na na lang. So kaya malito mga boss, marami namang ano, marami namang uh, schematic ng full wave. Kung alam niyo yung full wave, yun, malalaman nyo. Huwag niyo gamitin yung ano, uh, full wave bridge kasi ito, hindi siya applicable dito sa ating gagawin. Kasi gusto ko, dalawang thirty-four. Yan, i-full, i-full wave natin siya. Hindi tayo gagamit ng full wave bridge. Iba din yung full wave bridge mga boss. Tama naman yung mga sabi doon na ano, na Full wave bridge pag itong dalawa, thirty-four at saka thirty-four. Yan. So pag uh, full wave bridge itong dalawa na to, so sibak talaga yung amplifier natin. So ito yung gagawin natin mga bossing ha. So yan. So medyo mahaba tong video mga boss, pero panoorin nyo lang kung gusto nyo matuto ng ano, uh, gumawa ng linear power supply para sa ating Class D amplifier. So ayan, so apat na kapasitor. Yung value nito mga bossing is eighty volts, ten thousand microfarad. So goods pa yan. So ito hindi ko na lang gagalawin kasi gagamitin ko din to sa aking amplifier kasi naka ano na to, naka dual supply na to, split type yan. So ngayon, uh, ang gagawin natin, susundan nyo lang. So ito, lagyan natin dyan. Tapos yung isang diode din. Yung ginamit kong diode mga bossing is six ampere to. Saan na ba yung isa? six amp to mga boss eh. So nakikita ba? Yan. So pause muna natin ha. So ito mga boss, yung capacitor natin, itong linya na white, ito yung negative, no? So alam naman ng karamihan niya na ito talaga yung negative. Yan. So bali yung negative, pagsasamahin natin mga boss ha. So gamit lang tayo ng copper wire. Kaya yung, ano yung gamit ko? Uh, magnetic, uh, bina, ano na ko na lang, kiniskis ko na lang siya. So ganyan lang natin kasi uh, di tayo nakapag ano eh, di tayo nakabili ng universal custom, uh, universal P C B. So maganda sana yun mga bossing. So ano lang natin, i-fast forward na lang natin yung video. So yun mga bossing. So ito hindi, hindi ito safe mga boss to, pero papakita ko na lang sa inyo kasi nandito na naman tayo eh. Pero gagawa din tayo mga boss ng merong universal P C B, no, para mas mas safety yun. Kasi pag ito nakabit dito, short talaga yan mga bossing. So ito ingat na lang kasi demo lang naman to. So itong thirty-four na to, connect natin yung kanyang thirty-four dito sa isang diode, no? Yan, thirty-four.
Tapos yung thirty-four din na isa, to. So dito din sa isang diode. So ito na yung full wave natin mga boss. No? So di tayo gagamit ng full wave bridge kasi center tap yung transformer natin, itong toroidal natin. So meron tayong center tap na zero. Ito. thirty-four zero thirty-four to, pero yung magiging output D C niya is forty-eight lang. So mga expected natin forty-eight volts D C. Hindi siya sixty-eight. So huwag kayong mag-ano ng sixty-eight kasi full wave yung gagamitin natin. Ayan, no? Yan yung, yung connection niya. Yan mga boss. So ngayon, pa-plug natin to. Turn on natin yung ating transformer. So expected mayroon na tong out dito na D C. So check nyo ulit. Yan, negative na mga kapasitor. Yan, naka, naka ano yan lahat, naka-connect yan lahat. Tapos yung positive niya, naka-connect din. Tapos tag-isang diode. Yan. So check natin mga bossing ha. So dito na yung output natin. Ito yung magiging negative. Yung sa ilalim dito. Ito yung magiging positive. So make sure na lang na hindi mag, uh, magkadikit. Yan. So try natin. Kuha ako ng tester dito. Tapos ating testeran, no? So paano ba yan? Ganyan na lang, D C. So naka D C na yan. Tapos ito ang ating A C in, ating transformer. So ipa-plug tayo dito mga boss ha. Ano ba yan? Teka lang, medyo yun. So dito tayo mag-i-inject positive tsaka negative. Diyan. So ipa-plug ko muna. Oops. Ano ba? Okay lang. So ayan, naka-plug na siya. So testing. So ayan mga boss, forty-six. forty-six point five four. Yan yung D C out natin. Yan. So safe pa yan gamitin mga boss sa ating C K three thousand two kasi fifty volts yan naman yung ating, yung ating C K three thousand two eh. So sa next video, testing natin siya. Gawin natin, uh, testing na natin yung ating C K three thousand two dito sa ginawa nating power supply na full wave. So ulitin ko mga boss, no? So ito yung kanyang schematic diagram. Yan, sundan nyo na lang mga bossing. Yan, so applicable yung thirty-four or kaya thirty. So huwag kayo lumagpas ng forty or forty-five kasi masisira na yung ating C K three thousand two. So pwede din natin itong gamitin sa A S twenty-one P kasi yung A S twenty-one P is fifty volts din yun. So yan, sa next video, uh, testing natin yung ating C K three thousand two dito sa ating ginawang, uh, power supply na full wave.